Muling inihain ni Senator Ping Lacson ang Parents Welfare Bill na layong panagutin ang mga anak na hindi makapagbibigay ng suporta sa kanilang mga magulang na may edad, karamdaman o walang kakayahan sa buhay. Nilinaw rin ng senador na hindi kabilang dito ang mga magulang na abusado at nag-abandona sa kanilang mga anak.
Yung may ginawang krimen, oh.
Oo, para makahingi tayo ng reaksyon o mga komento niya kaugnay dito, makakausap po natin ang chairperson at C E O ng National Commission of Senior Citizens na si Doctor Mary Jean Loreche. Good evening, Doc.
Hi, magandang gabi po sa inyo.
Yes, Doc, sinabi na nga po ni Senator Ping, no, na hindi kasama yung mga nang-aabuso, mga pabaya na magulang. Uh, what would constitute, how would we define itong nang-aabuso, mga pabaya, and paano po ma-verify, lalo na kung nangyari ito nung childhood?
Totoo yan, ano? Isa yan sa ating dapat na tingnan at pag-aralang mabuti. But first of all, we are very happy, no, na ang ating butihing senador ay gumawa ng batas kagaya niyan, at that's very good news for the seniors. However, siguro kailangan pag-aralang mabuti yan kasi may mga dynamics din naman, no? Una sa lahat, kailangan nating maintindihan, may kakayahan ba yung mga anak na suportahan yung kanilang mga nakatatanda? Pangalawa, kailangan din nating malaman yung tinatawag nating sandwich generation.
Hmm.
Ano yun?
Yung ating pong mga kabataan ngayon, eh, nag-aalaga ng sariling mga pamilya and kailangan
Mm. Yung my parents tsaka yung anak.
Yeah, yeah, yeah.
alagaan din yung kanilang mga nakatatanda. Pangatlo ay ang ating tinatawag na economic stability ng mga kabataan. So pang-apat, kung titingnan din naman natin ay ano na lang kaya ang pwedeng gawin ng ating pamahalaan o gobyerno upang maiangat at matulungan na lang yung mga pamilya na yan upang siguraduhin na sila mismo mag-alaga sa kanilang mga nakatatanda.
Oo, so sige, so Doc, so paano po, sabi nyo nga po, well actually hindi pa po natin na <laughs> napuntahan yung paano i-define yung abuse and uh, yung question ko po, no, yung abuse tsaka yung pabaya and paano i-verify, no?
Pero
Pero since we turned another, we took another turn, no, Doc, uh, paano po masisi, ano po yung role ng gobyerno dito?
Um, ang sabi kasi sa atin, in the nineteen eighty-seven Constitution, nakasaad talaga yan na ang mga nakatatanda ay dapat inaalagaan ng kanilang sariling pamilya. Pero we also know for a fact na mayroon ng shift, demographic shift, we call that, wherein yung mga kabataan umaalis na sa kanilang mga nest, no, upang sila ay maghanap buhay o magtrabaho sa ibang lugar.
So, isa yan. Pangalawa ay yung economic stability ng pamilya, yung kakayahan nilang alagaan yung kanilang mga nakatatanda. And pangatlo nga, kung titingnan natin ay ano ang magiging role ng government in helping these families to take care of their older persons. Kaya nga kung titingnan natin ay meron tayong tinatawag ngayon, yung shift na yan ay are we going, kasi kasama dun sa bill ang ating mga home for the older persons or yung mga nursing homes or home for the aged. Eh. Are we as a country going to be family-centered and person-centered, or are we going to be more engaged towards and inclined towards an institution or facility-centered? So ang gobyerno natin, una, kakayahin, kakayanin ba ng ating pamahalaan ang ibigay lahat ng suporta kapag walang kakayahan yung pamilya na alagaan yung kanilang mga nakatatanda? So these are things and issues that need to be studied very well.
Mm. Pero in general po, Doc, do you support this bill?
Mm.
Um, anything that is good for our older persons, yes. But in saying yes, does not necessarily mean na hindi natin pwedeng i-improve pa kung ano yung nilalaman ng bill. Kasi for example, to criminalize neglect, abandonment, and abuse to older persons, yan ay inaano namin, pinapasok namin yan doon sa batas ng violence against older persons. Pero to criminalize and force their children, our children, our young generation to take care of us, there are two things that will happen. One, eh, they might resent it some more, no? Na parang pinupush natin sila na gawin nila yon because taking care of an older person should be out of love,
Mm.
Yeah,
filial love.
Kusa, kusa.
So dapat yun.
kusang loob, oo.
Pangalawa, pa, opo, eh malakas tayo dyan eh. Filipinos tayo, we love our older persons, our families.
Mm.
Pangalawa, what if abusive yung environment to start with, kung saan nandoon ang ating mga nakatatanda, and to be able to penalize and criminalize dahil may neglect sila, but putting the older person in harm's way, so that's another thing that has to be considered, di ba?
Mhm, mhm. Pero base po sa datos na meron po ang inyong ahensya, um, gaano po ka-concerning kumbaga yung mga senior citizens na masasabi nating medyo napapabayaan or is it even concerning?
Mhm.
Well, ako, I call it very sad to say, no, na mga nakakarating sa atin na mga balita, mga sumbong on this matter, Hindi naman ganun pa kadami because number one, by nature, culturally speaking, ayaw natin aminin eh na merong nangyayaring ganyan sa bahay natin.
Mm.
So tinatago natin yan. And I call that actually a silent killer, a silent disease in the society.
Hmm.
So hindi pa naglalabasan yan pero may mga panaka-naka na nagkakaroon ng courage na ilabas nila. And number two, kapag blatant and outright yung abuse na ginagawa sa kanila, eh nasisen, saka pa lumalabas sa atin, no? So I believe this is something that is concerning kasi ayaw natin na maabuso talaga ang ating mga nakakatanda.
Mm.
Hmm.
Kayo po sa ano sa National Commission of Senior Citizens, meron po ba kayong mga programa uh, for itong mga senior citizens na wala na pong mga kasama sa buhay? Walang ma, walang masasandalan.
Ah, yes, napakaganda po ng inyong katanungan. Meron po talagang residential care facility sa ngayon na hawak ng gobyerno pero under sa D S W D. So una po yan, hindi pa po yan na-turn over sa amin.
Hmm.
Pangalawa po, sa amin pong programa ng community-based care centers na binababa natin sa L G U, meron po tayong ginagawang help desk for violence against older persons. Kasi pag sinabi po natin violence against older persons, it can be defined as, it can be neglect, it can be abandonment, it can be physical abuse, it can be emotional abuse, it can be economic abuse by neglecting and in the providing of their needs.
Okay.
Okey. Pero,
Mm.
Okay.
ah, ano lang po, pahabol lang po, yun pong sinasabi po ninyo na facilities for the elderlies under D S W D, sumasapat po ba yung pasilidad natin to cater lahat po ng mga senior citizens na nangangailangan or medyo kulang pa rin talaga yung ating facilities?
Nung, nung tayo ay bumisita sa isang facility na under sa ating kasamahan, no, sa D S W D, nakita ko po na talagang umaapaw ito. Ibig sabihin ay kulang po talaga, madami po talagang iniiwan lang doon.
Hmm.
At nakakalungkot po yun kapag ka iniiwan lang sa gate upang hindi nabalikan yung kanilang mga nakatatanda o kaya yung mga nakikita sa daanan na wala, hindi alam kung saan sila patutungo at sila ay dinadala doon.
Oo.
So nakikita po natin na overflowing po ang ating facility for this, and we are truly grateful sa ginagawa po ng D S W D na talagang tinutuunan nila ng pansin yan. Pero eventually, yung pangangalaga sa mga ganyan ay dapat sa National Commission of Senior Citizens kasi kasama po sa aming mandato yan.
Tama. Mhm.
Kaya po at tayo naghahanda kung paano pa natin palawigin at ayusin yung pangangalaga sa ating mga older persons.
Mm.
Okay.
Ayun.
Linawin lang natin ulit. So, okay sa iyo to, ah, Doc, itong ah, proposed bill
Pero may reservations.
With reservation.
Oo, with reservations.
or ano?
Um, I already said, I think, na anything that is for the good of our older persons, N C S C will always support that.
Mhm.
However, mm. I also said there has to be qualifiers and there has to be better assessment of it kasi kung titingnan natin, maraming pwedeng rekomendasyon para mapaigi yung batas na yan.
Mhm.
Okey.
Clear po, ma'am. Thank you.
Thank you.
Salamat po sa inyo. Although iniisip ko mm.
Maraming salamat po. Good evening.